Alright. So, shout out na, shout out sa tanan. So, shout out sa lahat, no. So, yung isda ko pala kanina mga par, uh, ito lang lahat yung nakuha ko. So, pinaras natin pang bilad, pang daing. Hindi na ako nakapag-vlog kasi uh, nag-live lang ako kanina. So ngayon, uh, blinag ko lang. So, bukas, bilad na naman natin to. So, shout out pala ni ano, ni Aldi Luis Felicio. Shout out, shout out sa inyo. Saka ni Kuan, ni ah uh, yung pinsan ko si Justin Barcelon. Shout out. Ah, kanina maraming kuan yung huli yung mga bangka kanina. Tapos mura lang yung kuan isda kasi wala masyadong labasero. Ito eh, hindi ko na lang to ibinin, bininta kasi sayang naman. Mura lang yung kuan pag bininta natin. So ibilad ko na lang. Saka shout out din nila ni kuan ah uh, Burgosanon sa Dubai. Shout out. Shout out din nila ni uh, Christian Montahis, Bernard Montahis, uh, ni Agaw Junax, ug ni Pupa, ni Ate Christine Miral Narudas, shout out sa inyo, ni ah uh, oh, asawa ni Miral, Mary Joy, Mary Joy ba yun? Yun, shout out, shout out. Shout out din sa taga Dubai, no. Shout out. Saka ni Juan, ni Mama Rilo, shout out din, shout out. Sa lahat ng hindi pa nakapag-subscribe sa channel ko at nakapag uh, follow sa Facebook page ko, so don't forget, don't forget to subscribe and follow my page, Weirdong Vloger.
Yung mga kwan, yung una kong binila doon, baka paano yun, tuyo na yun. Pwede na. Pwede na siya, pwede. Pwede na siyang ipamigay. Yun. Bakit ganun? So, shout out din ni Bansi, no? So, nangila din sila doon sa kabila, mga par. <laughs> Huwag ni Barhak, no? Shout out ni Barhak.
Alright, mga par. So, tapos na tayo mag ah paras ng isda natin mga par. So, ito na yon. Ito na yung finished product natin. Yan o. So, tapos natin pinaras yung malalaki natin mga par. So, mamaya ah lagyan ko na ito ng asin. Oy, shout out ni Bert Akal. <laughs> Panuway. <laughs> Mamantay ra buwag. <laughs> So, hanggang dito na lang muna mga par kasi maliligo pa ako. Si katin ng katawan. Goodbye, goodbye, goodbye.